Hi guys! Welcome to my YouTube channel, Darwin Official Vlog. So magandang araw sa ating lahat mga idol. So unang-una sa lahat, maraming salamat sa Panginoon natin at binigyan na naman tayo ng panibagong araw at siyempre panibagong vlog ulit tayo ngayon. Vlog natin ngayon mga boss ay ipapakita ko sa inyo kung ano mga ginagamit kong masilya, kung anong pangalan ng masilya na ginagamit ko. So ito mga boss ang minamasilya kong skim coat. So shout out pala dyan sa mga boss natin na nagpapagawa ng kanilang mga dream house. So ayan, shout out na rin at magandang araw sa mga OFW natin mga kapatid na nagtsatsaga na magtrabaho sa ibang bansa. Ayan, para sa kanilang mga pamilya. So tiyaga lang kayo mga idol. So ngayon, yung video natin, ipapakita ko sa inyo mga boss kung paano nga ba ako magmasilya at kung ano yung ginagamit ko. At ito mga boss, kung magugustuhan nyo yung aking video ngayon, pwede nyo akong iwanan ng like. At siyempre, papindot ng ating subscribe button at notification bell para sa mga susunod natin mga video ay lagi po kayong ma-update. So ito na mga boss, ipapakita ko sa inyo yung pagmamasilya ko. So ito mga boss ang aking ginagamit, Waltex Skim Coat. So ayan, maganda yan mga boss para sa ating mga ginagawang bahay. Pangmasilya natin sa ating mga pader, slab, kisame, yan. So mga boss, ganito lang yung gagawin natin dyan. Ang panghalo natin dyan ay tubig. Tubig lamang yung ating panghalo dyan. Wala tayong ibang ihahalo dyan kundi tubig. Hindi pa ito kagaya yung mga boss sa punching compound na pangmasilya. Yung punching compound mga boss ay ano yun, pintura ang ginagamit dun. Pintura ang hinahalo. So itong ginagamit ko mga boss, ito yung Waltex Skim Coat. O, ayan. So tubig lang yung hinahalo natin dito. So, mabilis at madali matuyo, mabilis matuyo at madali imasilya. So maganda lihain siya mga boss. Sa lahat ng mga ginagawa ko boss ng mga bahay, sa mga nagpapagawa sa akin, ito yung pinapabili ko na pangmasilya sa mga pader. Pwedeng pwede rin to mga boss sa kisame, lalo na sa gypsum board. Pwede po yung gamitin to, pwedeng pwede. Yung sa Hardiflex, pwede rin po natin gamitin to.
Ayan, maganda yung ano. Kailangan maganda lang yung pagkahalo natin. So, ganyan lang boss. Yan, so maganda na yung pagkahalo. So, pwede natin anin. Pero ang gamitin natin mga boss, pagka nagmamasilya ho kayo, ay yung ganyan ginagamit ko na spatula. Kailangan malapad para maganda. So, ang ginamit ko dyan spatula dahil ceiling yung aking minamasilyahan. Tapos kapartner ko lang dyan yung rodilang bakal. So, ayan. Kailangan mga boss, pag magpapagawa kayo sa inyong mga trabahador, ayan. O, kailangan i-suggest nyo lang na maganda yung lapat ng ating masilya pagpahid. Yan, tapos siyempre lihain ng maayos pagka natuyo na maayos yung pagliha. Para pag nilapatan natin yan ng Boysen flat latex, maganda na yung ano niya, maganda na yung lapat. So ginagamit ko dito mga boss ay Boysen flat latex pagka naliha na yung ating masilya. Pero bago ko i-flat latex ng puro yan, pinapagulungan ko muna ng flat latex na may halong tubig. Kunti, kailangan malagnaw lang siya. Ang purpose ko nun mga boss ay yung mga alikabok na niliha ay para maano siya, matunaw. Yan, kailangan malagnaw lang muna yung ating unang ipapahid dyan na flat latex. Kapag napahira natin ng ano yan, napahiran na natin yan ng flat latex na may tubig, so pwede na natin sundan ng puro na wala ng halong tubig, puro na flat latex. So, siyempre, mga dalawang pahid tayo ng puro flat latex. So, isunod na natin dyan yung ating gloss latex na white. So, yun na yung pang-finish natin para makintab. So, yung sa mga walling naman natin mga boss, pag nagmamasilya tayo, bago natin masilyahan yan sa labas, yung mga panglabas natin, o kailangan natin gumamit ng waterproofing. So kailangan natin mag waterproofing. Yung ginagamit ko dito mga boss na waterproofing ay yung Flexibond. Ayan, nabubulol na ako mga boss. So ayan, Flexibond yung aking ginagamit. So simple lang ang paggamit mga boss sa Flexibond. Sa 4 liter, so hinahaluan ko lang ng 1 liter na tubig. Yan. Nilalagyan ko ng 1 liter na tubig at 1 kilo na simento mga boss. Ayan ang hinahalo ko. Tapos imimix ko na, saka ko na muna ipahid. Ayan. Papahid ko na yan sa mga wuling bago maglapat ng masilya natin na skim coat. So ganun lang mga boss ang ginagawa ko para maganda tingnan. So kung gagamit kayo mga boss, magpapagamit kayo sa mga dream house nyong pinapagawa, kung gagamit kayo ng ganitong masilya, piliin nyo lang yung ganitong sako, yung balot niya, Waltex skim coat mga boss. May iba rin kasing skim coat, may ibang klase din mga boss. Yan, pero ito ang nagustuhan ko, bukod sa mabilis imasilya, mabilis siya matuyo at maganda siya lihain. At patok na patok yung ating flat latex dito na pinapahid. Hindi siya basta-basta gaano natutuklap. Yan. So siyempre, kailangan yung mga minamasilyahan natin, hindi tinatagusan muna ng tubig, hindi tinatagusan. Kailangan may mga waterproofing tayo, boss. Ayan. Itong akin kasi na minamasilyahan ko, ito yung ceiling ng second floor. Wala tong naglilik na tubig. Ayan. Sa mga nagmamasilya sa ceiling, lalong-lalo na pagka rooftop, so kailangan kasi mga boss, pag nagbuhos pa lang ng slab ng rooftop, kailangan naka waterproofing na tayo. So yung halo natin, pwede naman natin lagyan ng waterproofing niya na Sahara. Yan. So pwede rin naman natin i-flexiband pagka natuyo ng ating slab. Ayan, para hindi talaga tumagos sa ating ceiling. So marami pong mga waterproofing na pwede natin gamitin. So nasa inyo na yung mga boss kung ano mga pipiliin yung mga waterproofing. Sa akin kasi mga boss, ang ginagamit ko pag nagpapabuhos, pinapahaluan ko lang yung halo, yung simento, hinahaluan ko lang ng Sahara. Ayan. Ang paghalo ko naman sa simento, isang supot, isang Sahara lang din yan. Tapos pagka natuyo na yung slab, saka ko nababanata na naman yan ng waterproofing na flexibond. So subok ko na rin mga boss. Kaya yun lagi ang ginagamit ko. So ayan mga boss. So siyempre yung mga kilikili ng biga natin, so kailangan maayos na maayos yung paglagay, maayos yung pagmasilya. Ayan. Yan, bago ko kasi inumpisahan pagmasilya dyan mga boss, yung mga gilid-gilid niyan, pinasinsil ko muna yung mga lampas-lagpas na mga halo ng mga nagbuhos.
Ayan, magandang gamitin to mga boss. Yung Waltex Skim Coat. Ayan, nasa sako siya mga boss. So, ayan mga boss. So, kung nagustuhan nyo yung aking video ngayon, so pwede niyo po akong iwanan ng isang like at papindot ng ating subscribe button at pa-click na rin ang ating notification bell para sa mga susunod natin mga video ay lagi po kayong ma-update. So, ayan po mga boss. So, maraming salamat sa mga panonood nyo. So, hanggang dito na lang po ang ating video. So, ingat po kayong lahat. God bless.